Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon ay ano, nakasuot na po ako ngayon ng uniform. So ayan po. So maaga po ako papasok sa school. So ayan po. So ngayon kasi yung kahapon kasi eh, ano eh, ah, kahapon kasi ay ang suot ko lang talaga ay blue corner eh. So ayan po, tapos pantalon na may sukat siyang thirty-six. So ayan po, so ngayon ay nakasuot na po ako ngayon ng uniform. So wala siyang tag dito. So ayan po, so ngayon ay ang oras po natin ngayon ay ano ay four fifty-four A M. So ayan po. So ngayon ay nagising po ako ng ano ng four A M, saktuhan four o'clock ng madaling araw. So ayan po, kasi ay pa-practice kami ng sayaw. Ayan po, kasi dahil maaga ako nagising. So tingnan mo naman kasi do sa labas na to. So medyo paumaga na siya oh. Ayan. So medyo madilim-dilim pa oh. So ayan po. So next, ang date naman, ang date naman po dito sa cellphone ko ay May twenty-two na. It's Wednesday. So ayan po. So papasok po ako ng umaga. So ang kinain ko lang po kanina yan oh, ay scrambled egg. So scrambled egg na ano ulam ko, tapos may kanin pa. So ayun, tapos tapos naligo na ako. Tapos nagising po ako ng ano ng four o'clock, four A M. So ayan po. So papasok pa lang ako. So ma- ang aga ko talaga nagising. So ayan po. So habang nandito ako sa taas, so papakita ulit, papakita ko ulit sa inyo yung pantalon na ito, iba. Pero kasi ako nakamedyas lang. So ayan po. So malapit na rin po mag alas singko. four fifty-five A M na po. So ayan po. So ayan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. Kasi yung kahapon kasi yung nag-video tayo ng Beyblade. Tapos ano, dumami agad yung views ko. Tapos ano, nag-video pa ako ng ibang cellphone kahapon. So ayan po. Kasi ano eh, so ngayon ay nakasuot na ako ng uniform. So papakita ko ulit sa inyo yung likod. Ayan, ayan po, bye!